What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. Gusto ko lamang i-share sa inyo itong mga banknotes na collection ko. So itong mga banknotes na ito guys ay iba't ibang bansa. So yung iba dito, mga collection ko na before sa mga napupuntahan kong bansa, and then yung iba is nabibili ko sa mga kapwa collector. So itong mga binebenta ng mga collector guys, mostly kasi yan mga yan ay mga old series. Pwede ring mga ibang bansa din sila, pero yun yung mga perang papel na hindi napapalitan dito sa mga money changer, no? So dito kasi sa atin guys, sa mga money changer, ay hindi naman lahat ng banknotes o klase ng banknotes sa ibang bansa ay napapalitan nila. So mostly ng mga pinapalitan nila yan, yung mga US dollar, yung mga Japanese yen, mga euro, mga francs, at iba pa. Pero yung halimbawa, I think mga bansa na medyo malalayo like Africa or mga medyo liblib na bansa, ay mostly hindi nila pinapalitan sa mga money changer, no? So ito guys, itong mga banknotes na nabibili ko sa mga collector, especially yung mga banknotes na halimbawa galing Uruguay, ayan, meron tayo dito galing Uruguay, tapos mga Cuba, ayan, no? Mostly niyan ay binibili ko ng maramihan. So presyuhan nila guys, minsan dyan, pagka hindi na ganun kaganda yung mga kondisyon ng mga banknotes, kaya minsan nabibili ko ng 7 pesos each, minsan 10 pesos each pagka maramihan. So depende pa rin guys, no? So check nyo na lang guys yung mga inyo. May mga kakilala din kasi ako nagpapalit nito ng mga ibang banknotes, especially yung mga may mga ano na, may mga damage, may mga sulat. So check nyo na lang. Tapos pwede nyo isend sa akin. Tapos i-ask natin, no? Kasi meron namang iba na pinapalitan ng kakilala natin pero masyadong maliit yung value. So bago nyo ano guys, i-send sa akin, pwede nyo i-check online sa Google, makikita naman yan yung palitan, no, ng banknote na hawak ninyo. Halimbawa, yung mga Russian rubles, may nag message sa akin regarding that, pero napakaliit ng value. So around 300 pesos lang yata yung value ng banknotes na gusto niya sanang papalit. So check nyo na lang guys, no? At kung yan ay marami syempre at mataas yung value, pwede nang palitan, no? Pwede palitan ng kilala natin. So ayan guys, marami pa dito, no? Hindi ko lang na-share lahat. So meron pa tayong mga Vietnamese dong dito. Ayan, Colombia. Ayan, mga Egypt. Ayan, meron pa dito yung mga malalaking ano guys, no? Ayan.
So meron tayong Brazil, China. So may mga peso pa nga dito guys, no? So yun lang guys para sa video na ito. At PM nyo lang ako guys kung meron kayong maraming banknotes. Baka sakaling pwede natin mapalitan. At maraming salamat sa panonood guys.